Nanaig ang lakas ng isang babae laban sa tatlong lalaking magnanakaw sa India. Walang binatbat ang mga akyat bahay nang magtulakan sila ng babae. Nasa frontline ng balita yan si Elaine Fulgencio.
Sa kuha ng C C T V nitong October one, kitang nag-over the bakod ang tatlong lalaking nakatakip ang muka sa Amritsar, India. Balak nilang pagnakawan ng isang bahay. Pero naispatan agad sila ng babaeng nakatira at nagsisisigaw siya. Ang babae agad isinara ang pinto at buong lakas na nakipagtulakan sa tatlong magnanakaw. Nang magkaroon ng pagkakataon na isara ng babae ang lock sa itaas at ibaba ng pintuan, nakatingin lang ang batang kasama niya sa loob ng bahay. Para tuluyang maisara ang pinto, buong lakas na hinila ng babae ang sofa. Iniharang niya ito sa pintuan. Pagkatapos, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at tumawag ng saklolo. Walang tigil din siya sa pagsigaw para maagaw ang atensyon ng mga kapitbahay. Sa huli, hindi kinaya ng tatlong lalaking magnanakaw ang lakas ng nag-iisang babae. Umalis ang mga salarin bago pa man dumating ang mga otoridad. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.